Sa puntong ito mga idol, ay lilisanin ko na ang aming kampo. Papunta na ako nito sa airport. Shout out nga pala kay Dencio at kay R J na siyang naghatid sa akin sa airport. Maraming maraming salamat sa inyo, bro. At habang binabagtas nga namin ang daan, bumili yung kasama ko ng musi. Ayan, minadaanan kaming tindahan.
Tayo eh.
Pampalamig. Ika nga.
Have a nice flight to airport na.
Hindi naman hindi mo may tatlong taon na.
<laughs> Naka, naka, ano na eh.
Hindi na wala. Wala na, nine months na lang eh.
Ang bilis na, no?
Nine months? Mabilis na yan. Sabi ko.
Oh, si Danilo nga, oh, kailan lang dumating yan, oh, ngayon. Magpapail na naman ng bakasyon.
Kabayo? Eh paano?
Oo.
Hindi na siya binigyan ng sasakyan.
November. Oo. Eh, parang kailan lang yan dumating sa Dubai.
Oh, decide na kami oh. Di ba, pre?
Ang bilis.
Si Mustafa na sana hindi babalik eh. Tangina ng lahat. Alam ko hindi.
Airport na.
Oo.
Yan. Parking space ng airport yun.
Hindi mo na ni Papa Boss. Dito? Dubo?
Yeah.
Ha?
Oh, departure.
Sa ilalim pa, magdawag-dawag.
Eh, may pasok na muna itong mga gamit na wala na mo. Dala.
Pumasok na, pala wala na nilitindi.
Oo.
Lilibot-libot ka lang.
Oo. Departure na.
Pwede nang pumasok. Pasok na.
Oo, pag nagbukas na sila ng Umbeyo.
Wala nang inintindi. Maghintay ka na lang doon sa gate mo. Pero magbukas tayo maaga. Hindi mamasunod yung time yan eh. Kaya kung umuwi tayo. Ako, walang tao kuya.
<laughs>
Paano alin eh? Sarili mong ano?
Wala, marami ano.
Dito na. Malapit. Araw, araw,
Tayo na. Dito na tayo sa loob mga idol. Pabalot muna natin doon. Pabalot ko itong dalawang karton. Para maganda. So ayan mga idol, nabalot na. <laughs> thirty-five real ang isa. So bali seventy yan. So hanapin ko na ngayon yung ano ko, counter ko para may papa, may pasok na yun. Titingnan natin ngayon mga idol yung flight. Schedule ng flight ngayon. No? Ayan. two forty, line eight. So dito mga idol, dito nyo makikita yung kung saan yung flight destination. Yan yung board nila. twenty, ah, twenty-two fourteen, forty. Nandun sa taas. Ayun, flight A, line E. Okay, so dito na tayo sa counter mga idol.
Pa Dubai. Yan ang counter ng Dubai. Antay-antay lang natin mag-open. Sa katagalan kong hindi nakakauwi mga idol, di na ako marunong gumamit ng postcard. Pag ganyan kasi, mahirap itulak. Nakalock na siya. Pero pag pinrest mo siya pababa, oh, ayun yung unlock niya. Ay, nako. Ang hirap, idol. Ang hirap, idol. Nakalagpas na ako sa immigration. Ito yung ticket ko. So ngayon, hahanapin ko yung boarding gate ko. Number four. Dito ako sa duty free Dammam. twenty-two forty. Gate twenty-five. Gate change, twenty-five. Gate twenty-five. Ba't naging gate twenty-five to? Eh, dito gate four. Eh, tayo dyan. Ah, uh, ano bang tawag dito? Flight three two six. Flight three two six. Oh, gate twenty-five. Nagpalit. Nagpalit ng gate. Ang nakalagay dito, four eh. Oh, ngayon, naging twenty-five na. Hanapin natin kung saan. Pagod na ako mga idol. Upo muna ako. Ayun, doon tayo. Gate twenty-five eh. Gate twenty-two to twenty-seven. Diretso tayo. Nagpalit ng gate eh. Oh. Balik tayo rito. Duty free oh. Talagang ginitna nila yung duty free para dumaan yung mga tao. O duty free Dammam to. two hundred twenty-four. Unan lang sa aeroplano. Wow ka. Dito pala, dami pa ng pabango. No? Sana po, dito na lang ako bumili. Magkano ba yung kay, kay ano? Grabe, mahal to. Oh, one hundred lang. twelve real dits. Tayo. Ah, uh, Juban, Juban yung gusto ng ano eh. Ang sarap yun. Black. Ah, uh, pabango. Teka lang, mga idol ah. Eto. <laughs> Juban. Ito, Juban for women. Okay? Ayan ang presyo. seventy-nine. Fight na to. For women, poor. Poor. Ay, mahirap na babae. For women, poor daw eh. Ito. For women, ah, poor pe, ah, ano. Ibang salita pala yun. Ito. Ito.
For men, for women. Ano kaya dito? Ito na lang. Yung sa for men. So ito. Pareho lang. twenty-nine. Okay, deal na to. So ito na mga idol. Nabili na natin yung Juban Mas na pang babae. Lagay ko na rito. Ang dami nang abubot. Oh. Yan. Tapos, lalakad tayo ngayon. Yan. Kaya maganda yung hand carry nyo, may gulong yun. Kasi oh, parang wala lang kayong dala. Di ba? Ganda oh. Oh. Okay. Atay ko muna mga idol ha. Hanapin ko yung gate twenty-five.